Ulan na daw, hindi ulan
Ayan po ang Sea of Clouds dito sa Ambaguio.
Yung milyones mo
Namasyal po kami dito. Shout out sa YouTube. Bayaran nyo na ako.
Ayan. Nandito kami sa Baguio ngayon.
Yan.
Oh.
Yan, si Kuya Sitong oh. Nandito kami sa tuktok ng ah, paragliding site.
Ayan. Ayan. Si Chito.
Si Drew Arellano nag nag-try po dito sa paragliding na to.
Siya yun. Dito nagpa-paragliding si Ian Veneracion.
Drew.
Kaso eh, wala ngayon.
Yun daw si si Ian si Ian Veneracion yung
Wala yung paragliding ngayon.
Saan yung ka- kable?
Tsaka hindi pwede magparagliding.
yan.
Ayan ang munisipyo ng Ambaguio.
Foggy.
Oh. Ayan.
Yan. Full, full of ano po dito, fog.
Ayan.
Yan, ang lamig. Kaya advisable po pag pupunta kayo dito, kailangan naka sando kayo para mapil nyo po yung lamig.
Nakasando.
Okay, bye for now.